Ano po yung mga ano ah, mga permit na nakuha ng ah, inyong organisasyon o yung inyong negosyo ah, at kung kanino po nakuha yung mga permit? Kasi ang ah, understanding ko po doon sa mga nakaraan ninyong interview, eh ano daw, ah, nakakuha raw kayo ng mga permit sa mga kinukulan. So, sino po yung mga nagbigay sa inyo ng permit at anong klase pong permit ang naibigay?
Yes. Before po kami nakakuha ng business permit po sa L G U, ah, doon po kami mag-propose ng mga ah, s- ah, proposal project, proposal project po namin sa ah, D E N R po, sa PAMB, PAMB Division po.
Mhm.
Mm, mm.
Ah, sa Protected Area Management ah, Division sa PAMB. Ah, board, board.
Yes, sir. Yes. Mm-mm.
Board, oo.
Board. Oh, so nag nagsabit po kayo ng proposal sa PAMB. Ah, pero ang tanong ko po eh kung kayo po ay nabigyan ng ah, permit ng PAMB sa inyong ah, project proposal.
Yes. Yes, meron po kami mga proposal na ah, nire-reject po nila, ah, tulad ng mag-construct ng mga ah, mga matataas na gusali.
Mm.
Kasi may- meron po kaming ano dito, parang wala wala po siyang ano ba yung tawag, monument ba yun? Oh, yes, monument na elevated area.
Mhm. Monument. Opo.
Yung proposal po namin, sana doon namin itatayo yung swimming pool, pero nire-reject po nila.
Mhm.
So, yung approve lang po sa sa viewing area namin is yung dalawang tree house lang po.
Ah, ah, ma'am, sorry po, i-clarify ko lamang po. So ang sinasabi po ninyo, inapprove ng PAMB, ng Protected Area Management Board, ang ah, inyong ah, ah, proposal para magtayo ng tatlong treehouse? Tama ho ba?
Yes, sir.
Oh, inapproban po 'yon ng PAMB.
Tatlong tree house po. Mm-mm.
At yun po ay, ah, yun, yun po ay naka
Approve po siya. two thousand, twenty eighteen po. Yes, twenty eighteen.
twenty eighteen. At yun po ay may kasulatan, I suppose.
Yes, of course, meron po.
Okay, that's good to hear po. Pero po yung swimming pool, for example po,
Yung swimming pool, meron din proposal na nangyari. Kasi hindi talaga kami pwedeng mag-construct pag wala, hindi po approve sa kanila. Il, ah, ipatigil talaga nila yung yung pagko-construct ninyo pag wala po kayong ah, ano ba, parang wala
pag walang approval.
Permit, oo.
wala po kaming permission galing po sa kanila.
Oo.
Talaga i-approve muna nila bago po kami mag-construct.
Naintindihan ko naman po. Mhm. Naintindihan ko naman po. Ang sinabi po niyo ay ah, nagbigay po kayo ng proposal para sa, sa swimming pool. Ah, ang tanong ko lamang po, kung maaari pong ah, mas klaro, eh, kung inaprubahan po in writing ng PAMB yung inyong proposal para po sa swimming pool.
Yes. Yes po.
Oh, so meron pong separate na kasulatan po yun?
Yes po. Yung hindi lang namin na-comply, yung ah, nag-i-issue po sila ng ano, temporary closure po. Yung application po namin sa E C C hindi pa po succeed. Ongoing pa po yung, yung ang nangyari kasi nag-ooperate kami, yung E C C namin hindi pa lumalabas yung certificate.
Meron pa hong ibang mga nagtayo, ah, kagaya po ninyo, ng resort sa Chocolate Hills.
Sana lahat makita nyo po yung mga resort po dito kung talagang Captain's Peak lang po ba ang nagawa ng ganitong nasa uh, Chocolate Hills po. Mas, mas, meron pang mas malala pa po dito, sir.
Ah, ganun. Ah, ah, ano po, mga ilan po? Tsaka gaano kalala? Ba bakit niyo po nasabing malala?
I will not mention the resort, pero kung gusto niyo po kayo na mag-iimbestiga para naman makita niyo na fair talaga yung desisyon ng lahat ng mga tao.
Mm. Oo.
Kasi yung po sa amin, yung gusto ko po, yung mag-i-investigate, hindi lang po sa video, pero mas sana actual po nandito po sila para makita nila kung talagang nakalabag po kami ng Chocolate Hills.
Mm, mm. Pumunta diyan. Mm.
We understand po. Ah, ta- ah, ah, okay lang po. We will not ask you for kung ano yung pangalan ng ibang resort kasi siyempre hindi rin naman fair yun pag papangalan natin. Pero ma- ma- mga ilan po?
Yes.
Mga, mga ilan po yung sasabi niyong mga resort na nakatayo sa Chocolate Hills?
Mm-mm. I will not mention it. Dalawa.
May dalawa pa po.
Mm. They are older than the Captain's Peak Resort.
Dalawa po bukod po sa inyo, tama po?
Yes.
Okey.
Mas malala pa. Pero yung ano lang po, siguro pag you are ordinary, uh, you are ordinary people in this institution siguro sa business, parang, I don't know, I'm emotional at this time. Parang pahirapan po nila kung paano tayo mag, mag-comply ng certificates po.
Yes, ma'am. We understand po.